Basta mga kaibigan, uh, narito po tayo sa ating tanim na kamote. Uh, nakikita niyo, isang buwan pa lang ito, pero maganda na ang kaniyang tubo. Uh, maganda kung yung mga lupaing bakante natin ay magtanim tayo ng kamote. Kasi po pagdating ng araw ay mayroon tayong mahuhukay na mga laman, no? Ito, uh, dati ng itong areang ito ay dati nang tinaniman natin ng kamote, at sa ngayon uh, nagtatanim din tayo para uh, sa buwan ng Disyembre ay mayroon tayong maaani. Mga kaibigan, uh, sa nakita niyo mayroong mga lupaing bakante. Eh, kasi yung may-ari diyan ay uh, mayaman, hindi nila ginalaw ang kanilang lupain, at uh, dito tayo sa atin, maganda kung tayo pa ang may-ari sa lupain ito, natataniman na natin yan. So mga kaibigan, uh, yung pagtatanim ng kamote ang sikreto po para makapagtanim tayo, ito pong paghanda ng lupa, no? Pag uh, mayroon na tayong naararo at may pagkakataon na makakita tayo ng mga planting materials o yun pong naani na kamote. Kasi po pagdating ng panahon ng pag-ani, kailangan po itatanim natin itong mga talbos, no? Para hindi po mapuputol ang cycle na, na natin ng pagtatanim ng kamote. So ang sikreto, uh, maghanda tayo ng lupa. So yung mga bakanting lupain diyan, uh, maganda pag ating ipaararo ng traktor, no? Uh, matipid naman sa gastos pag yung mga four-wheel tractor yung uh, gagamitin. So ito, itong ginamit natin, uh, yung paghanda natin ay traktor po ang nag-araro. Ito. So pag medyo tumubo na, uh, sinurko natin, yung inararo natin ng kalabaw para po yung pormada ng uh, lupa, yung maitaas ang lupa, para po mayroon pong uh, sapat na pagkabuhaghag ng lupa, yun pong makatubo ng wasto yung kanyang laman sa ilalim. So ito mga kaibigan, uh, nag-umpisa ng namumulaklak. So ito, andyan pa ito sa mga thirty-five, thirty-five days o yan, mga lima linggo. So ito mga kaibigan, uh, kakaunti lang yung in-apply nating abono, kakaunti lang na complete fertilizer. Kasi hindi naman tayo mag-apply ng marami. Kasi po pag yung yung kamote pag masubraan ng taba ay mahina yung ano paglalabas ng kanyang mga laman. So tama, katamtaman lang, katamtaman lang yung kanyang taba. At tiningnan la po natin pag wa, wala ba mga uod. So pag mayroong uod tayong nakikita, uh, pwedeng mag-spray tayo. Pag hindi naman marami, yung, yung pong tolerable ang kanyang dami, uh, hindi naman kailangan, no? So nakakita natin pag maganda ang pagkahanda ng lupa, uh, wala walang mga insekto, no? Kasi po binigyan natin ng panahon na may handa ang lupa at walang panahon para po makapang ano, makapangitlog yung mga uh, insekto. So para po sa aking mga kaibigan, uh, ngayon napapam- napapanahon na magtanim tayo ng mga root crops. No, kasi po mataas o mahal ang presyo ng palay at saka yung pang marami pong magagawa, no, na pagkain itong uh, laman ng kamote. So yung pong iba, uh, mga root crops gaya ng gabi, pwede rin magtanim tayo. So makapagtanim tayo ng marami sa kamote kasi po marami ang planting materials at madali lang po yung pagtatanim. At saka yung bilang po ng araw, andyan lang po sa mga ninety to one hundred days, pwede na nating mahukay ang ating pananim na kamote. Talagang sigurado na mayroong laman. So mga kaibigan, sana ay nagustuhan nyo ang ating pananim ngayon at sana ay subukan nyo magsikap na makapagtanim ng kamote kasi po sa palengke parang bihira tayong makakita ng maraming kamote. At saka pag mayroon man, mahal, mahal, andyan po sa singkwenta o sesenta ang kilo. So maganda pag mayroon tayong sariling pananim na kamote kasi po walang limit yung pagka, pagkain natin ng kamote at saka mayroon po tayong maihanda pag mayroon tayong mga bisita. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagpanood at sana subaybayan niyo pa ang aking ibang mga video. At saka magtanim tayo ng kamote para po sa lahat ng panahon, mayroon tayong mahiyain, mayroon tayong maihanda, mayroon tayong maibigay sa ating mga kaibigan na kamote. Maraming salamat at magandang hapon mga kaibigan.